May ano, yung tawag nito mga idol yan. Mga idol, bale kanina nagano kami ng shell doon. Tapos subukan natin manisid kung may sana may mahuli tayong pangulam. Dito kanina mga idol. Bali, may nakita ko dito mga isda kanina yung dala, wala akong dalang camera. Ayun, ngayon binalikan ko. Wala na. Danggit. Wala na huli yun. Bale labo mga idol, tubig ko labo. Wala pa tayong nahuhuli. Kala. Ah!
Dami.
Oo nga.
This video. Yung gagataan. Ah, okay. Gagataan. Ampalayang naligaw. Bakit ari tinawag na ampalayang ligaw?
Saan ro napunta eh?
<laughs> So, andito na si Buds. Nakarating na. Nasa timba. Ayo. Yung ating mga pinaw. Eto, Buds, ah. Pwede naman din to mamaya, ano? Yun. Yan. Ito yung mga pinanguha natin kanina. Mga susong dilaga. At iba pa. At ang daming hugasin ni Chokoy. So, gagataan natin yung gulay na mapait.
Yan pala yung ginagamit mo nung ano, yung sa inyong bungad. Pag nagba-vlog na in-upload ni Super Idol, yan yung, yan yung kuha niyan.
Sa? Oo.
Maganda. Panood ko nga.
Ito. Ayan oh. Abalang abala si pare Koy.
Ay, liwanag mo ng buwan. Wala ko, wala pang buwan.
Po sila.
Sino?
Sila po. Ito si Jacob. Kami. Kaming apat po. Kaming apat po.
Ay, si Puge.
Hindi nagalit din. Namin na kinakain.
Sayang.
Ayun o. Ayun na naman o. Ayun na, ayun na.
Ayun, nandoon.
Balik-balik lang.
Hindi natin mahuhuli yun.
Naturo lang tayo.
Ang gandas lang.
Baril nga, hindi mahuli. Ha?
Ang gandas lang. Ang sum.
Ayun, ayun. Dami oh.
Dami yung nadaan natin ginagong tayo palaot. Oh. Yung binaril mo na, yung sakyan. Wala man lamang. Yung ibabaw. Kitang-kita mo ng balot.
Meron, ayun oh. Kita niyo po ay, hindi nga kita oh.
May tama yun, kaya nga lang hindi mo naman pinisit.
Hmm? Oh.
Dami nga. Ala oh.
Ano yung gudlasan?
Oh, shout out.
Out sa mga naiwan.
Cellphone daw kuya.
Ano?
Parang kapal. Dami.
Kita siya. Kita sila.
Ang dami. Dami yan.
Ang dami yan.
Kuya Ibo, shout out.
Ang bala kong ano lang, sa inyo lang.
Yut! <laughs> Oh, tayo bungin-bungin. <laughs> Kala ko naman ay di kita eh.
Shout out sa nadaan. Oo, shot na.
Para sa akin ba yun? <laughs>
Ano, nandiyan pa? Oh, wala na.
Wala na.
Bella.
Natakot sa camera mo, Marco.
Wala.
Kapal na isda.
Anong ginagawa mo? <laughs> Sige nga. Kung tunay kang magbubukid. <laughs> Abangan ko ang pagbagsak mo diyan, yung pagdaos-os. Ay, <laughs> sandali, kuha na si tatay. Medyo layo-layo ka lang dito. Ayan. Oh!
Uy, hindi ko makita yung sanga.
<laughs> Baka nandito ang sanga. Dito ka umano.
Ito, lalaglag na.
Lalaglag na. <laughs>
Nakakapog kasi sigurado po tatay.
Yo. <laughs> Utang! <laughs> Dito lalaglag ang kawayan mo. Tangi eh. Atay.
Nakainom po.
Pakaulagay. <laughs> Kawayan ang lalaglag din eh. Hindi buko eh.
Parang mahirap tayo dito mahirap.
<laughs> Ay! <laughs> Ang matandang aray.
Tan!
Ay! <laughs> Di marunong. Ah!
Oh, tatamaan ko din yun.
Ah! <laughs> Ah! Ano nakita nyo? May sirena?
Kulambutan.
Walang buta. <laughs>
Wala, kulambutan lang.
So dito, nagdadala tayo ng solar nga pala. Kasi minsan hindi nagbubukas ng generator.
Nabalik ko lang yung kulambutan.
Ha?
Kulambutan.
Kulambutan?
Oh, hindi ko inaabot.
Oo, nalangoy yung kulambutan?
Mabilis.
Oo.
Mayroon pa nga kay vlog.
Saan mo nilagay ang ano yan? Ano yung isang ari sira? Ano mo nakuha mo? Oh, ang hirap kainin yan, Chokoy.
Nagbangka naman ngayon. Kaluloko. Ayun. Yung po sila. Oh. Ay, ang dumi. Yung tatlo. Si Chukoy, si Gio, at si Boss Bimbo. <clears throat> Nagbangka naman. Pupunta sila dun. Pupunta sila dito.
Ilan?
Yung kabila. So, meron nga pala tayo ditong binigay si Maring Jackie. Apat na alimasag. Ay, ang tanga. Boy pa yan. Yan.
Babae. Lalaki.
Lalaki. Walang bading. <clears throat> Bading. Oh, babae din.
Oh, bakla.
Bakla, bakla. Masipit ka nga. Bakla din.
Bakla.
Puro bakla po. Yan.
So, ayan po.
Alin ang bibigyan mo? Huwag ako.
Guguno-guno.
Yung guno. Alam mo ba yung guno, Tutoy? Hindi mo paborito yon. Ha? Ano sabi mo? Ano na?
Alam niya pero hindi niya paborito. Hindi niya gusto. Wala eh, ano yan, Toy? Sayang ang pang-battery. Okay na yan.
Yan. Ano po, tatay?
Ano na sa itaas? Biglang nawala.
Dami kanina eh. Nawala. Ay, may ginuhon ko. Wala na. Saan na kayo? Nasaan na yun? Nakaramdam niyo sa salapi na wala.
Mailap na eh.
No, wala na. Grabe.
Ano pa?
Meron? Wala. Dapat magkukuha naman ng diri, nagkakalit ng tungan eh.
Meron?
Mamaya, baka mamaya babalik.
Wala na.
Wala na. Ito, kuha mo ate para ko doon. Nandun nakasabit lang. Tapat nung wadap doon. Inumin natin. Ano? Minsan-minsan salapan ko lang dito isang timba.
Ha?
Isang salapan. Minsan, mayroon talagang isda. Nawala. Ayun, agad yun.
Mamaya, babalik yun.
Salabay ah. Salabay ang natira.
Saan po?
Dala pati pala yung kunin eh.
Ano po nasa loob po?
Ito ba'y pinaarkilahan o pang kanila lang? Ha? Ah, pinarerentahan din.
Pwede makita po sa loob po. Ayos din naman po. Oh, may taas pa.
May taas pa pala.
Ganda po dito.
Hmm? Hmm.
May electric fan pa din po. Ceiling fan. Ilaw.
Maganda.
Solar. Bakit yung iba hindi ganito?
Hmm?
Kailangan toilet. Nakakapag-flush din. Sa atin, dedabo.
Ha? Sa atin, di tabo.
Kana de-flush.
Mayroon na? Kaya-kaya ni Buds.
Ah, meron.
Meron?
Meron pa. Malalim lang.
Kaya dalawa Buds ni Kwan. Aabang kami na lang mag-aabang.
Padali.
Taas. Taas. Taas.
Hmm?
Nakalagay din ba? Ang ano ng ano? Lalagpas ng tinda na.
Yung tindahan ng biting ano.
Kaya mo yung gano'n.
Ano po, tatay? Dapat yan yung ating bangka po eh. Laki po.
Wala, pare. Dito po rin. Kaya atras mo doon. Bah, sumabit na. Sayang.
Pare, lapas mo din sa bato ha.
Ha?
Talaga. Kalina, malalim na, daan. Lapas na. Sige. Batakan natin bro. Eh, akin na. Sige, sige. Sige, para batakan mo ganito. Patihaya, patihaya, yan. Sige. Ito, ilang piraso. Ay, pare. Batakan mo. Wala. Iinag talaga. Ha? Ilang piraso. Malalim na.
Malalim na dano?
Oo. Ano yung bata ko? Tingga, tingga, tingga. Yan.
Wala.
Ah, sa lalim.
Sabi. Unti.
May lam.
Nasabit. Ano na nasa tabi lang yun ah.
Oh.
Tay, ayan. Akin na.
Wala ba?
Saan yung kon? Tumba.
Dalawa pala tao.
Ha?
Wala, may dalawa pala tao.
Ba? Ano?
Wala.
Ha? T-shirt din.
Sandaan.
Ba, para sa iyo yun. <laughs>
Sandaan.
Kaya
Sandaan nakita.
maliligo. Yan, eh. Mga naka-t-shirt, naka-short. Kasamahan yan. Ha? Kasamahan.